So mga kadugyot, napanood ko yung mga video ng mga sikat na vlogger. Ito si Alexis Vine, si Kanguso TV, tsaka ito si Kadreamers. Hindi ko alam kung totoo pero napanood ko, gumawa sila ng oobleck. Hindi ko alam kung ano yung oobleck pero para siyang clay na malambot na tumitigas pag hinahawakan. Kaya ngayon, para malaman ko kung totoo ba talaga yan, gagawa ako ngayon ng oobleck. Okay, so mga kadugyot, ang una natin kailangan is ito, transparent na hindi kita ang ibang kulay kundi tagos yung kulay niya. Basta ito, ganito, transparent. Cornstarch. Ayan, bumili rin ako ng napakaraming cornstarch. Bumili na rin ako ng food color. Ba't ganun? Ang sabi ko sa tindahan, food color, color yellow. Pero bakit orange ang binigay niya sa akin? Eh, syempre, introvert ako, mahiyain ako. Parang, kahit gusto kong kulay yellow, tinanggap ko na lang itong kulay orange. At saka, tubig. Ayan. Ang kailangan lang natin ay tubig, food color, cornstarch, tsaka itong lagay. So, tatlong ingredients lang, makakagawa na tayo ng oobleck. So, let's go! Isa-isa ko na ilalagay yung mga cornstarch. One, two, ito pangatlo. Kayo naman bahala kung gaano kadami. The more the happier, di ba? Alam nyo guys, nare-realize ko, hindi ko maisip na kung kailan 19 years old na ako, tsaka pa ako magagawa ng mga ganto-ganto. Siguro kung 4 years ago, mga 15 pa lang ako. Kasi medyo isip bata pa ako ng mga panahon na yun eh. Ngayon, 19 na ako, parang wala lang. Parang di ko maisip na gagawin ko itong mga pambata na to. Yan. So, pang ilang ano to? Apat na cornstarch na to, pang apat. Ito pang anim. Six cornstarch. Ito pang eight na to. 9, 10. Woo, grabe! So, ang next na gagawin natin ay, kung di ako nagkakamali, tubig. Tantyahin ko lang yata to. Ayan. Parang kulang. Kulang nga yata. Sakto na kaya to? Or pakiramdaman ko muna. Hindi ko sure kung sakto na siya, pero susubukan ko munang haluin, no, hanggang sa mabasa yung sa pinakailalim. Ah! Oobleck na nga yata siya, guys. Oobleck na. Lagyan natin siya. Tingnan natin kung magiging orange siya. Oh, ayan. Haluin natin. Hindi ko pa nahalo sa ilalim eh, oh. Matutunaw ba dapat siya o hindi? Ah, aray ko, sakit! Ah, aray ko, mabali kamay ko sa sobrang higpit. Ayan guys, so tingin ko, oobleck na to, papakita ko sa inyo. Matigas siya, sobrang tigas niya ha. Tumitigas lang siya guys kapag hinahawakan. Pero kapag binitawan niyo siya, lalambot na siya. Tingnan niyo ha. Sobrang tigas ito. Grabe, di ko makuha. Sobrang tigas niya oh. Ayan, sobrang tigas niya ha. Ayan oh, solid. Pero pag binitawan mo na, oh, kusa na siyang lumalambot. Para siyang nagiging slime. Isa pa, hawakan natin, titigas. Ayan, tigas niya, oh, grabe. Pero pag binitawan, pag yun natin, oh, di ba ang galing? Magic! Oh, ang galing, oh, oh. Ang galing! <laughs> Oo, matigas, matigas, malambot. Ah! Dumikit! Dikit siya, guys. Oh, nadikit talaga. Napagkalat lang tuloy ako. Yung iba kasi tinatapakan eh, di ba? Pero mabilis lang. Wala guys, hindi talaga kaya. Ah. Ah. Guys, lagot ako kay mama, ay malinis. <laughs> Ay, matanggal. <laughs>
Yeah!